At ngayon, natapos na after 5 hours. <laughs> Ayan, nag-glow na ba ako? Ochi, diet tayo ah. Ano, kataba-taba mo na, nak? Taba, oh. Papahinga lang ako konti bago ako mag-work, pero maliligo muna ako dahil kahapon hindi ako <laughs> naligo. So maligo tayo, guys. Hey guys, I'll be back. Maliligo lang ako. Siyempre, hindi naman kayo pwede <laughs> sumama sa banyo. Ano, manonood kayo sa akin?
Kapal ng mukha mo!
Hintay na lang ako dito, okay?
Oh.
So, ayan, tapos ako maligo and nakapagbihis na ako. Good morning! Kagigising ko lang. Grabe, late na ako nakatulog. Ayan yung katabi ko. Kanina lang yan dumating. Kasi galing pa yan ng trabaho. Bali, ang trabaho nito, nagtatrabaho sa... Pero meron time na dito siya magtatrabaho sa bahay. Tapos meron yung time na papasok siya dun sa trabaho niya. Pero tignan niyo, tulog na tulog siya. Oh! Oh! Good morning! So bago magsimula ang araw na to, magsisipilyo muna tayo.
Hindi totoo yan.
<laughs> At syempre, hindi tayo magpapahuli dahil gagamitin natin yung product ko na foaming wash ng Radiant Roots Foaming Facial Cleanser. And done! Hindi kasi ako gumagamit ng towel kasi hindi siya hygienic. So, better na pag naghihilamos kayo, gumamit kayo ng ganitong tissue, interfold. And then, idadab nyo lang siya. Pag kasi nirarub nyo yung face nyo ng towel, nag-open pores. So, doon nagtitrigger yung mga acne natin. Kailangan dab lang talaga siya, guys.
Ayun, natapos na ako maghilamos. Bababa na ako para kumain ng breakfast. And then, nandyan na rin yung nurse ko dahil magpapa-inject ako ng mga vitamin C. Hindi na kasi ako nag-o-oral, so ini-inject ko na lang siya. Hi, kids! Good morning! You say hi. What's your name?
I'm Alicia. I'm Alfonso.
And how old are you na?
7.
And then you?
8.
Nag-breakfast na kayo?
Yes.
Okay. And then si Mama. Mama!
Where's
Good morning.
Happy trekking! Uy, my
And Dad ko. Dade? Dade!
Hello.
And then ang aking personal nurse. So, papa-inject muna ako ng aking mga vitamin C. Ah, kung kanino naman yan, ininom ko na.
Nasa tanda mo, ano.
Tinitimpla na ng nurse ko yung gamot ko. Vitamin C lang to, guys. Tapos may mga kasama siyang mga collagen. Halos lahat-lahat ata, nandyan na lahat eh, no? My God, this is it. Injectan na ako. Be gentle. Dandan, Bin! Pasok na pasok. Walang sablay. Diba?
Sana all.
Ito naman, hindi ko naman siya araw-araw ginagawa. So, sa isang linggo, mga 2 beses ko lang siya ginagawa. Ayan na sila kumakain. Wow! Enjoy na enjoy ka sa bago mong linis ng ipin na.
Ha?
Ha? Anong pakiramdam ng bagong linis?
Wala, ito na mapangiti ka lalo. Sarap! Parang kang tinututbrushan pala pag pinagpapalinis ka.
<laughs>
O pwede lang, linggo-linggo magpalinis. Sila Sir Ventura, punta doon.
Hi, Esaso! Hi, Esaso! Love you!
Ganda ng table mo.
Get mo ako water, ah.
Hindi ko alam na, gago na puro polvo-polvo yung binili.
4. Sino sa inyo ang naghanda ng lechon at yung lechon maraming luto? Hanggang ngayon, yung mga initin pa rin ang kinakain namin dito. So, walang kamatayan na lechon paksiw. Dad, pang ilang lechon paksiw na natin yan?
Pang-apat na to.
Grabe, Dad, no? Parang ang payat mo ngayon, Dad.
Yung bulsa ko lang ang payat.
<laughs> May mga nagpaparinig daw na payat daw ang bulsa nila. <laughs>
Oh.
At ngayon, natapos na after 5 hours.
5 hours.
<laughs> Ayan, nag-glow na ba ako?
And then, i-check ko na yung mga email ko. Magtatrabaho na ako, guys. So, makita nyo kung paano ako magtrabaho. Pero after neto, pupunta muna tayo sa park dahil magme-meditate muna tayo. So, kailangan ko umapak sa grass kasi grounding, para mag-charge muna ako ng energy ko kasi hindi naman ako low vibe, pero parang gusto ko siya ma-refresh. Happy naman ako everyday, pero meron yung time na, syempre, hindi naman tayo motivated lagi araw-araw. So, hype na hype naman ako magtrabaho. Pero gusto ko lang din ma-energize kasi sobrang hilig ko sa nature. So, gusto ko malanghap yung amoy ng grass, mga puno. So, after neto, doon tayo pupunta. So, kasama ko yung mga batang pupunta sa park. Kailan ang class nyo, Alicia? Ochi?
January 8th.
January 8?
Yes. Yes.
Ito ang kinagandahan dito sa lugar ko na dito. Tahimik. Papunta tayo ngayon sa park para mag-meditate. Gratitude. I love you, God. I love you, universe. High five. Ayan, humahangin na kahit mainit. Makaapak lang talaga ako sa grass, nare-recharge na ako. Ganito lang ako mag-meditate and then uupo. Since nag-activate yung spiritual awakening ko, nag-start ako way back pa-end na ng 2018. Tapos nag-trigger siya ng mga 2019. Tapos nag-purging ako ng 2020, 2021, and then 2022, naging okay, upside down. 2023, 2024. The more nagdidig in ako, the more nagda-dive ako ng pailalim sa pagiging spiritual ko, the more na lumalawak yung wisdom ko, love, and light. Ochi, diet tayo ah. Ano, kataba-taba mo na, nak? Taba, oh. Papahinga lang ako konti bago ako mag-work, pero maliligo muna ako dahil kahapon hindi ako <laughs> naligo. So maligo tayo, guys. Okay guys, I'll be back. Maliligo lang ako. Siyempre, hindi naman kayo <laughs> pwede sumama sa banyo. Ano, manonood kayo sa akin?
Kapal ng mukha mo!
Hintay niyo lang ako dito, okay? So, ayan, tapos ako maligo and nakapagbihis na ako. Sorry. <laughs> Naliligo ko lang, diba? Nabahing ako. Naamoy ko yung sarili ko. Time check, 2:25 ng hapon. Mamaya 5 o'clock, meron akong schedule sa gym. So, Kikitain ko yung trainer ko si Coach R dahil magte-training na ako, preparation for buy bust and at the same time sa ating health din also. After neto, doon na ako dediretso. Yan, tapos na ako magbihis. Ayan ang pang-gym ko. Mag-workout muna ako and then babalik ulit ako mag-work para tapusin lahat ng mga kailangan ilatag. Abangan ninyo yung bago kong ilo-launch na product and then sa February 21 na yun. Ayan, nagbigay na ako ng timeline. I'm already here. Yan, maghintay ko lang si Coach R. Hi, ate! Pagod ako. Stair pa lang. Cardio na. Ito yung coach ko, si Coach R, dito sa Kasayan. So, ang training natin, wala kamatayan na full body workout. First day na, so day 1.
2 hours later.
I'm not yet <laughs> done sa mga trabaho ko kasi nag-gym lang ako kanina. Kailangan ko mag-workout. Ayun yung ginagawa ko. And then, meron pa akong fina-finalize sa mga ibang products na ilo-launch namin. And then, yung brother ko, hi! Siya yung kasama ko kanina nag-gym. Hi! Finally, I'm done sa trabaho ko and nakita niyo naman kung ano yung daily routine ko na ginagawa ko araw-araw. So, hindi <laughs> talaga biro at napakahirap. Pero hindi naman siya ganito like most of the time. Pero pag may mga kinakailangan lang akong gawin and then wala pa dito yung magbabasa ako ng script, nandito pa siya pero hindi ko pa siya nababasa ngayon. Kasi may naasikaso ako para dun sa ilo-launch natin ng mga product. So, ayun, doon natatapos ang ating daily routine. So, nakita nyo naman kung ano yung buhay ko talaga behind the camera. And then, eto na, nagvo-vlog na ako ngayon. So, guys, matutulog na ako and grabe, sobrang pagod na pagod ako. Nakita nyo naman yung routine ko, no? So, tomorrow, ganun na naman ulit ang gagawin natin. And then, may mga dagdag din ng mga trabaho ang gagawin ko din. Don't forget na i-follow ako sa aking mga social media account. And abangan nyo ulit yung next vlog ko. So, ayun guys, matutulog na ako, okay? So, magkita-kita tayo ulit. Bye everyone!